Fake news! Yan ang naging pahayag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa sinabi ni Department of Justice Sec- Secretary Jesus Crispin Remulla na na-deny o hindi kinatigan ng The Netherlands ang asylum request nito. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila, sinabi ni Roque na malinaw na walang basehan ang mga naging pahayag ng kalihim at muling iginiit na huling makakaalam ang Pilipinas sa impormasyon tungkol sa kanyang asylum.
Ang uh, gobyerno ng Pilipinas ang huling-huling makakaalam kung anong status niyan dahil alam naman nila na kaya nga nag-a-apply ng asylum ay dahil umiiwas nga po sa political persecution galing sa kanyang gobyerno. So ulitin ko po, paulit-ulit pong nagkakalat ng fake news yung pareho ding source. Sana naman po, huwag na nating paniwalaan yung source na yan.
Si Attorney Harry Roque sa panayam ng D Z X L R M N Manila. Una na ring sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pwedeng habulin ng International Police Organization o Interpol si Roque oras na mawala na ito ng dokumento at mapag-alaman na ito ay nagtatago sa batas, partikular po yung kanyang passport. Naharap si Roque sa patong-patong na kasong may kaugnayan sa human trafficking dahil sa koneksyon sa illegal na pogo na Lucky South ninety-nine sa Pampanga.